Sarah Geronimo gustong makakolab si Jungkook ng B T S. Sa isang Q and A session sa X, dito ay sinagot ni Sarah Geronimo ang tanong ng isang fan na kung may Korean group ba daw siya na gustong ma-meet at makakollaborate. Sinagot naman ito ng O P M icon at sinabing, "I love Jungkook. I think he is an amazing artist. Ang galing niya sobra."
Ang Broadway legend naman na si Lea Salonga, na kilalang fan ng B T S, ay nag-reply rin sa naging sagot ni Sarah at sinabing, "Grabe siya, strongly agree." Isa pang fan ang nagtanong rin kay Sarah kung open ba siyang gumawa ng musical projects abroad. Ang sagot ng popstar royalty, "If given the chance, why not? But of course, I am open to working with international artists if given the opportunity." Samantala, excited rin daw si Sarah na i-represent ng Pilipinas sa international scene at looking forward rin siya na tanggapin ng Global Force Award sa Billboard Women in Music.